Okay guys, uh, tingnan natin tong banggaan dito sa kalsada. Yan ha. So, pag ta- kasi tayong driver, dapat kailangan talaga mahinahon tayo. So, kahit medyo tayong matanda, kailangan uh, intindihin natin yung mga nakabangga. Huwag natin madaanin sa init ng ulo. So, kagaya nito, itong lalaking nakaitim, so pahil, paulit-ulit na pinoprovoke nitong lalaking naka-blue na medyo may edad na. So, yan. Hanggang sa hindi na nakapagtimpi, na ano niya ng napagbuhatan niya na ng kamay. So buti na lang at hindi niya tinuloy-tuloy. So ang talagang pinakang plano niya lang ay kunin yung pamukpok na patuloy na inuuma sa kanyang ipukpok sa kanya. Yun. Buti na lang at ano, uh, mapagpasensya pa din itong lalaking nakaitim, ano guys. So yun, uh, pag tayo nasa kalsada guys, uh, hinay-hinay lang. Huwag natin pairalin yung init ng ulo kasi walang mangyayari, hindi maayos yung kung ano man yung